Good morning, guys. One day post Daddy's birthday. One day, hindi. Kinabukasan ng birthday ni Daddy.
Hindi, post day 1.
What? Basta yung kahapon yung birthday niya, guys.
Post D-Day 1.
Ayan, so ayan, talagang nakaganto ako. Borlogs ako kagabi kasi na-tipsy-tipsy tayo. Nag-celebrate lang, guys. Ayan, good morning. Di pa naliligo yung mga bagets. Ayan, so in-enjoy lang namin yung gabi namin kagabi, guys. Nag-karaoke kami, mga bata. Nag-ano sila ng ganito, guys. So, nabili namin sa Walmart. Ayan, ito yung pinagkaabalahan nila kahapon. Ayan. Tapos, ang ganda niyan, guys. Ano lang yan, cardboard lang to na in-stylean nila ng ano, $14 sa Walmart yan, guys. Dumaan pala kami kahapon kasi may dinaanan kaming cake din doon. And, ayan, guys. Binili na rin namin yung mga bata nito. So, ngayon, lalabas kami. Tingnan natin yung bagong ano ni Daddy. Gift niya. Ah, bagong baby niya. Kasi si Tomato, pina-upgrade namin, guys. So, ito yung kulay niya sa labas. <laughs> 36 daw pangalan. Kasi birthday niya kahapon niya nakuha din. Ayan, so in-upgrade lang namin. Kagaya ng sinabi namin sa inyo kahapon. Ayan, ito na yung kulay niya, guys. Ayan. Hybrid yung pinalit namin para mas ano na sulit.
Para siyang si ano.
Ayan. Sobrang laki. Halos same lang naman din yung loob. May mga ano lang, dinagdag lang. Like, ito, yung apakan. Guys, ang na-upgrade ito, meron ng apakan. May hawakan na ako dito. At saka, konting bago lang naman, Daddy, no?
Oo, konti na.
Konti lang.
AWD tsaka hybrid.
AWD and, yun, hybrid siya.
Eh, huwag kayo mag-away.
Since nag-aaway sila, guys. Ayan. Tapos bumili ako nito sa Walmart kahapon kasi nga ito, pagka bumabiyahe na ano to, pagka galing akong duty, nabababa na, nakakatulog ako, guys, habang biyahe. Ngayon, aano kami ngayon, lalabas ng saglit, may pipick upin lang kaming manok. Ayan! Wait lang, sakay lang ako. Pick upin lang namin yung ano namin, guys, yung pagkain na in order. Ayan. Ang init. Nakapajama pa yung mga yan.
So, let's go.
Si Mami lang nakaligo, guys.
Ako lang yung nakaligo pala.
Grabe na, mga ali.
Ako yung late na to, nagising talaga guys. Sobrang borlog ako kagabi. In-enjoy ko, inubos ko yung isang, hindi naman, isang ano lang, nalasing na ako doon. Yung Jack Daniels na flavored drinks guys dito, meron. Ang sarap kasi parang juice lang. Eh di, inano ko, eh, binilisan ko dad eh. Fast drip ako. <laughs> Eh, nahilo na ako. So, nakatulog na rin. Pero ang sarap din kasi hindi nga ako nakatulog kahapon guys. Sobrang na-enjoy namin yung ano, yung birthday niya, yung araw. So, ayun guys, sobrang ano lang.
First time natin mag-ano, no? Tagal matulog, magwalwal.
First time namin na ano, parang yung ganong nagwalwal na ano, walwal talaga. Yung,
Nasulit namin. Buti na lang ano ka mo. Binilan tayo natin dyan ng speaker.
you know, oo, sobrang thank you.
Lalo, laki na. Thank you bro, SJ and Ate Tin sa regalo.
Oo, nakaka-enjoy yung karaoke guys, nakakawala ng stress.
<laughs> Grabe.
Samahan niyo na lang alak.
Kung inom-inom lang yun, baka nakatulog kami agad eh.
Oo nga, nakaka-enjoy guys. So minsan lang yun kasi nag-PTO nga siya, birthday niya. So balik na naman sa normal pagka ano, dahil mahirap nga mag-PTO sa amin kasi pareho kami ng facility guys eh. So sinusulit namin yung mga time na ganun. So kahit walang tulog guys, na-enjoy namin sobra.
Oh, grabe si Mami, walang tulog 24, 48 hours.
More than, mga ganun, <laughs> more than, sabi ko first time talaga.
48 hours.
Pinilit ko, pinush ko guys. So ano, okay naman.
Thank you, Mami, ha.
So yun, yung mga kids. Ngayon, magpipick up lang kami guys ng KFC pero full force kami.
Oo, free bucket ng KFC ngayon basta gumastos kayo ng $15.
Ah, yan yung mga points niya.
Sayang din naman, oh. Alam mo naman.
<laughs> Oo. So ayun guys, pick up lang kami pero sama-sama kami kasi ito lang yung time namin din together. Tapos pag nagpasukan na yung mga bata, parang bihira rin naman kami mabuo ng ganito eh. Kasi minsan sila yung wala, nasa school.
Panay-review, tsaka pagkatapos ng ano, panay-review na.
Oo. Kaya habang may time kami talaga, susulit-sulit namin guys. So ayun lang. Kami sa KFC.
Please remember what? Please remember what? Please remember.
Nakuha na namin ang order namin.
Dad! I'm Jenny.
Anong gusto mo? Ito na, ito na, ito na. May fries
Kaya hindi
I'm jealous to higa to ni.
ata ito.
ginagaya mo lang si Kuya Ace eh.
Jealous daw siya.
Dad.
Nagkakain kita. Alam nyo guys, yung gravy dito, hindi
Ah.
Diba ko pag
ano, unlimited. No, Dad?
Hindi.
In order pa talaga.
Order, nandiyan yung price kung gusto mo.
hindi na bakla?
Tumutunog kasi na-detect nung ano doon, yung seatbelt. Pero naka-seatbelt sila guys. Yung kanina kasi umalis si Kuya.
Kasi sabi daw ba?
Kasi na-detect nung ano, na walang seatbelt, lumipat siya.
Kaya pala, oh. Ah.
Galing din. Pero wala rin yung alarm na yan. So may ano kami guys, sandwich, chicken sandwich.
Annoying.
So ano yun, mawala din yan anak. Ito ay chicken guys. Ayan, dagdag sa ulam namin. Yan, and
Dagdag sana ni Mama.
Dad, Stop.
Wala na yung alam. Habang nag-aaway sila doon guys. Ewan ko dyan.
Lagi yan, package yan.
Lagi yan sila.
Dad, Dad, did you take shopping?
Ito guys yung ibang order. Coleslaw and mac and cheese.
Shopping?
<laughs> Shopping ka dyan.
Yeah.
Wala
I went,
Chicken
naman, ha?
Dad, did you think in my playground?
strip and may isang ano, tinapay.
Punta lang yung Stevenson.
Punta tayo sa park. Dadaan lang tayo yan. Dadaan tayo guys sa park ngayon.
It's a playground, it's a playground.
Tama-tama ang ulan. Dadaan kami. <laughs>
Sakto makulimlim.
Yan guys, natuloy na yung ulan. Hindi na kami pupunta sa park. Ayan ang nagsabi. Ang weather na ang nagsabi.
Dad,
And ito guys yung gravy. Oh, tingnan nyo.
Dad, Dad, did you take the door?
$8 lahat. Gravy lang yan. Tapos yung buong order namin ngayon, $18 daddy, no? Ayan, yung mga yan, 18 lahat yan. Yung pinakita namin sa inyo.
Dad.
Nakasave kami ng ano, magkano ba yung 8 pieces na? Parang
18 na siya alone eh. So, dahil sa mga ano namin points, may nabawasan din. So, ayun guys, uwi na kami. Sa bahay na lang kami mag-i-eat. Guys. Pero sa ibang part, alam nyo, ano kasi sobrang lawak. Dito hindi na umuulan bigla. Ewan namin. Ano, hindi na naabot dito yung ambon. So, habang nagbabiyahe na lang guys, ayan, magsha-shoutout ako. Medyo madami nagpapa-shoutout this time guys. So, unahin natin si It's Ian's Life. Sabi niya, happy to see your upload team Alaestante. Sana ma-shoutout.
shout out sa'yo, Ian Clyde.
Shoutout! Actually, parang girl yung ano niya. <laughs> Si It's Ian's Life. Hi sa'yo. Salamat sa panunood.
Ian's Life.
Shoutout sa'yo.
Thank you for watching.
<laughs> Thank you for watching. Ayan. So, next naman. Ayan, ito si Miss Michelle Prestoza. Ayan. Sabi niya, hello po, pa-shoutout po. Been following your vlog po from the start na nag-migrate po kayo up until now. At paulit-ulit nagpe-play ng video niyo po na paalis na kayo, nag-imagine na kami. Kami naman next, hehe, sabi niya. Waiting na mag-current ang PD, kaya nood muna ng Buhay Amerika ng mga kunars po. Thanks for inspiring me. Thank you din po sa mga tips niyo po. God bless and keep safe po palagi. Ayan. Hi, Miss Michelle Prestoza. Shout out. Thank you sa panonood, guys. Ayan. Sana nga mag-current na guys yung PD, guys. Sana bumilis.
Sana makasunod na kayo agad dito. Yeah.
Yes, sunod agad guys mga kunars.
Understaff dito guys, understaff.
Yeah, nag-understaff at ayan, good luck sa inyong American journey yan. Manood-nood na kayo guys sa mga vlog ng mga Filipino nurses dito na nag-migrate din. Marami yan, marami mga vloggers din guys. Yan, sila Joy of Mia, dati pa namin pinapanood yun, nasa Philippines pa kami. Yung Guzman family, and sila Andrea Judge TV, Si, madami pa eh, si Kit Rowley.
Sila Keith, sila Mogomart,
Ay, di ko alam kung tama yung pag-ano ko.
si Mogo,
Mogumar ba yan? Dati pa yan, mga dating pinapanood namin before pa kami makapunta dito.
saka si Juan. Nakalimutan ko.
Si Nurse One, I don't know kung active pa yung ano niya,
Juan, Nurse Juan.
Dad.
pero yun yung mga pinapanood namin, guys. And
Dati.
Dad.
yes, si Nurse Can, ayan, napapanood ko rin si Nurse Can, guys. Parang ano siya sa, magta-transfer siya sa Texas, ang alam ko, napapanood ko yung vlog niya lately.
Dad. Dad, bakit nalampas tayo?
Ayan, so si Team Paris Vlog, ayan, pinapanood din namin sila, guys. Ayan.
Yeah, panoorin.
Ayan, shout out sa inyo mga ano, mga nurses.
Mga co-vloggers.
Dad. Dad.
Shout out, shout out.
Yes, ayan, shout out sa mga nurse vloggers dyan na nasa Amerika.
Dad. Bakit ka nalampas?
Big help sila na ano guys, na mapanood kung anong klaseng life yung meron dito guys. So para pagpunta nyo dito, may idea na kayo guys.
Dad.
Sobrang helpful ng mga vlogs nila guys. Sa mga Filipino vloggers, panoorin nyo sila guys.
Doon na tayo sa park.
And salamat sa mga solid ano namin then viewers.
Pero gusto ko sa excited.
Continue to watch our vlogs guys. Salamat again.
Ali.
Nagsusumbong yung isa guys. <laughs> Ito.
Punta tayo sa park talaga.
Oo, didiretso na kami sa park.
Kasi mukhang dito eh.
Ayun nga, gaya nga ng sabi, sa sobrang haba ng road guys, may part na doon umuulan, tas dito hindi na umuulan.
Walang rain dito.
So ipupush na namin yung park namin guys para ano, makapasyal-pasyal.
Sayang yung ano ha.
Yes. Doon na namin kakainin ito. And ayan, sa next ano natin guys, shout out kay Mama Dolls RN. Ayan, sabi niya, PRS po agency ni husband, planning po kasi mag-apply sa kanila, baka pwede po makahingi ng feedback.
Yeah.
Hoping din po gawa kayo ng video kung paano naging proseso. Thanks po. Ingat po lagi dyan. Pa-shoutout din po sa anak ko, Liam. Thank you. Hi, Liam!
Hi, Liam.
Thank you for watching. Hi. Hi, Miss Mama Dolls RN. Ayan. Yes, to answer your question po, ayan, PRS po nga ang ano ni Habi. Ang kanyang agency. Any feedback daw, Daddy?
Yeah, maganda yung ano nila. Kasi legit siya. Tapos ano, reach out ka lang sa PRS. May mga page naman sila or website. Ayun, tapos yung processing, i-explain naman sa'yo kung ano yung kulang mo, ano yung mga dapat mong gawin, gano'n.
Yes.
Sila mag-a-advise sa'yo.
Yeah.
Oo.
And sa ano namin, sa pagkakatanda, talagang nagre-respond sila guys sa any ano nyo, via email, Daddy, no?
Lahat ng mga tanong.
Mga tanong.
Tapos minsan meron silang ano, open forum, parang meeting gano'n.
Yeah. Oh, yes. Ini-entertain talaga nila guys yung mga questions nyo about sa ano, sa pag-a-apply nyo, yung mga kung nasa ang process na kayo guys. May case manager ka ba doon na nag-handle ng case mo before?
Oo, meron. Mga ano, sila-sila din, parang ano din.
Para tulungan. Yeah.
Toka-toka sila, gano'n.
So, ayun, dapat transparent nila guys sa ano, sa process nung ano, nung yeah, sobrang transparent.
Pati sa mga bayarin, gano'n.
And lagi nila kayong i-update. So,
Yung mga resibo nyo sa mga, kung nag-exam na kayo, yung mga resibo nyo sa IELTS and NCLEX, yan, tago nyo lang.
tago nyo guys. Kasi nare-refund guys. Ayan. Yung sa amin kasi hindi na-refund dahil nga yung kay Daddy is under nung previous company na pinasukan namin sa Philippines. Ayun.
Hindi, na-refund din.
So, yun. Ay, na-refund din? Ah, sorry. Oh, yun. Yun na, na-refund pala. Sorry.
Lahat ng ano, exams na.
Yeah, lahat ng gastos na ano, no, mga pang English exams, guys, yun.
Mm.
Yeah.
Yung sa akin nga nakalusot kahit walang ano eh. Walang resibo.
Resibo. Oh, okay sila. Magaling. So, ayun guys, okay sila guys. So, ano, ayun yung masasabi namin yung PRS guys. Na,
Pampabawas din ng mga utang yun.
yeah.
Kasi i-shoulder ka nila eh.
Yes, guys.
Sa tickets lang, makakabawas din.
So, ayun. Yun. So far, ano sila, okay sila guys kausap.
Mm.
Shout out natin for today. Ayan. Si GR Guntalidad 6 to 11. Ito yung sabi niya guys. Hello, Alaestante, follower niyo ako since day 1. Nag-start kayo ng US vlog. Ayan. Kakatuwa po yung mga vlogs niyo and very informative and inspiring po. Actually, waiting pa din po kami ng PD namin soon. Bandang Cummings, Georgia po kami if ever. Meron po sana ang question with regards po sa setup niyo mag-asawa sa work. Hope mapansin niyo po yung message ko. God bless po always. Pa-shoutout naman po sa next video niyo. Hi! Ayan. Miss, hindi ko alam kung Miss or Mr. G. Ayan. Maraming salamat sa pag-follow niyo sa amin since day 1 daw. Ayan. Ano daw, waiting din siya guys, kagaya nung kanina ng PD niya. Ayan. So, bandang Cummings, Georgia. Malapit sa Georgia. Ayan, malapit sa amin, Georgia. So, ayun guys, sa setup namin, dahil nga po same kami ng facility, ano, magkasalungat yung ano namin, yung shift namin. So, kapag duty siya, ako naman yung sa bahay mag-isa sa lahat ng mga ano, gawain bahay. And, sa kids, yan, pag may pasok, hatid sundo.
Sa kids, lahat.
Kung sino yung off yun, yun siya yung taong bahay, sa madaling sabi. And, ayun, night shift kami guys, hindi sa amin mag-work sa tingin namin kung morning shift kami sa ngayon kasi, oo, pagod kami.
Sobrang pagod kami na. <laughs> Hindi na ma-enjoy.
Sa tingin namin hindi kasi kapag ang mangyayari, ano, hindi kami makakalabas pagka ano, kunyari, di ba, pag mag-off na.
Makakalabas naman sa gabi, kaso madalas na magkakatamaran.
Late. Oo.
Tapos yung mga kids matagal makatulog.
Mapupuyat sila.
Tapos yung mga traffic nun, syempre rush hour yun eh, mga 7, mga labas natin 6, di ba? Kung lalabas pa tayo papuntang Chattanooga, napaka-traffic na nun.
Yes, guys. So, ang nag-work para sa family namin sa ngayon is night shift kami both and magkasalisi yung schedule.
Night shift
Naintindihan naman nung ano namin, guys, ng boss namin.
ng boss namin. Ano, yung una nga di ako maintindihan eh.
Actually, <laughs> oo.
<laughs> Mahina sa listening eh, joke lang.
Ah, yeah. <laughs> Actually, Epal.
<laughs> Di niya naintindihan yung English ko. <laughs> Kasi ano, bombard ko siya.
Hindi.
Aba, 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 aba.
Ayun. Oo, actually kasi inaano niya kami na yung isa sa amin mag-morning.
Ano?
Pero ang sabi namin is, kasi dahil kulang nga ng morning staff and mas busy sa morning, kailangan ng nurse doon.
In on the spot kami, oh. In on the spot. <laughs>
Pinakiusapan kami once na ano kung pwede. Sabi namin, yun nga yung dahilan namin is ano, hindi mag-work sa family namin, sa mga kids, ganyan. So, ayun guys. So, naintindihan naman nila. So, ano yun.
Understanding naman sila.
Napaka, ano nila guys, napaka maintindihin nila guys. So, andito na pala kami guys. Oh, ang bilis lang namin. Nandito na kami sa park.
Yep.
Ayan guys. So kami lang hata yung tao sa nakikita ko. So ayan lang guys.
Baba.
Baba na. Kain-kain.
Hungry ako, hungry.
Ayan guys. Alam namin na pasya na namin kayo. Ayan. Pina-forward pala ni Daddy yung ano yung sasakyan. Dito na kami guys. Para malapit dito sa ano, pasukan dito. Ayan. Palipas na kami ng oras. Let's go. Guys, punta kami sa bench. Nasasaktuhan na naman tayo ng ano, ng ambon. Na ambon guys. Dito kami sa may shed. Kain na lang kami siguro. Hindi sila makakapaglaro ngayon. Okay na yun. Thank you, Ace. Oh, doon tayo sa mas malinis, anak. Dito, baby. Dito, mas okay. Kala mo mas malinis eh. Dito na lang. <laughs> Sorry, sorry. Ayan. Biglang umambon naman, Daddy. <laughs> Upo na properly. Upo ka na.
Mo.
Ayun yung iPad. Dito na tayo. Mag-picnic na lang tayo dito.
Wait, akin yung hands mo.
Ah, ang sarap ng panahon. Hindi mainit masyado.
Ano na ako iPhone?
Okay na, baby. Thank you. Right. Sinusundan na kami ng langaw.
Wow.
Snacks yung ano.
Date-date lang kami, guys. Ayan, sa mga gusto magpa-shoutout, guys, mag-message lang kayo. Nababasa talaga namin yung mga comments ninyo. Ayan, minsan late lang mag-reply, pero abangan nyo, guys. Lagi naman namin kayong sina-shoutout, guys, sa mga videos namin.
Dad, alam mo, it's
Ayan.
Kain. Yeah. Natalia tapos na kumain. Kasi nag-reply.
Actually, konti lang yung nakain niya tayo eh.
Hi, Mami! Sarap, Ace. <laughs>
Sa Pilipinas.
Saan sa Philippines? Yan gravy, guys. Binibili pa yan dito. Walang free.
<laughs> Kunyari jogging. <laughs> After kumain yan, guys. Ayan pa. Si Atalia. Ako, parang lumalakas na yung ulan. Dad, umuulan na! Atalia, let's go na dito, be!
Tita, galing.
Baka umuwi na rin kami guys. Salamat sa pagsama sa amin ngayong araw. Ayan. Sa mga magpapa-shoutout guys, give us a comment lang guys sa mga videos namin. Again, ayan. Salamat sa panonood.
I think Daddy.